Hi po, ako po si Marissa M. Sapinoso. Papasalamat po ako kay Congressman Kuya Tom sa ibinigay niya pong tulong pinansyal. Malaki po ang naitulong nito sa akin, pandagdag po sa aking allowance sa pagpasok po araw-araw.
Ah, magandang hapon, ako po si Gerald Gonzales, mag-aaral ng Polytechnic University of the Philippines, Santa Mesa. Ah, currently, I'm taking po a Bachelor of Public Administration and nakatulong po yung nakuha ko sa scholarship program ni Cong Tom dahil may law subject po kami na paggamitan ko siya bilang pambili ng law books po namin. Maraming estudyante ang natulungan, lalo na ako na financially struggling talaga yung pamilya namin. Kaya salamat po sa ganitong programa.
Ako nga po pala si Merlie Ann Surio. Uh, lubos po ako nagpapasalamat kay Congressman Tom Hernandez sa kanyang programa na pagbibigay ng tulong sa mga kabataan.
Y Scholar ng Barangay San Isidro. Um, ibinigay na tulong sa akin ay talaga namang napakalaki sapagkat ito ay nakatulong sa aking pag-aaral at nagamit ko ang aking pera sa pagtustos sa aking pagpasok sa araw-araw. Muli, nais kong iparating ang aking pasasalamat sa ating butihing gobernadora Nina Ynares sa kanyang walang sawang pagtulong kasama ang ating uh, Congressman Kapitan Kuya Tom Hernandez at muli sa Agimat Party List.